Bato, ginagamit umano sa pagtawid sa kalsada. Paano? Alamin! Sa magkabilang gilid ng kalsada sa Granville Island sa Vancouver, British Columbia, Canada, merong street signs na nanghihikayat sa mga tumatawid na kumuha ng red brick. Ang mga pulang blokeng ito ay ginagamit upang mapanatiling ligtas ang pedestrians. Paano? Sa pamamagitan ng pagwagayway nito habang tumatawid. Saan nga ba nagmula ang kakaibang paraan ng pagtawid na ito? Tara, alamin natin yan. Ang inisyatibang ito ay inilunsad ng Vision Zero Vancouver, isang non-profit organization na layong bawasan ang bilang ng mga nasasawi at nasusugatan dahil sa pagkakabundol ng sasakyan. Hango ito sa flag crosswalks ng ibang lugar kung saan may iwinawagayway na bandila ang pedestrians habang tumatawid. Ayon kay Mihai Cirstea, volunteer ng Vision Zero Vancouver, nagsimula ang ideyang ito bilang April Fool's Day joke. Meron itong malalim na mensahe. Sa pamamagitan ng pagdala ng brick na gawa sa foam, nakukuha ang atensyon ng mga driver at naibabalik ang kapangyarihan sa tumatawid. Bagamat plano ng organisasyon na ipagpatuloy ang pedestrian brick crossing system, sa kasamaang palad, kinailangan nila itong tanggalin matapos ang April one. Ngunit sa iyong palagay, dapat din bang ipatupad ang brick crossing system sa Pilipinas? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.